Drainage na barado ng basura. Ito ang dahilan ng pagbaha sa ilang bahagi ng EDSA kahapon ng hapon sa kasagsagan ng rush hour kung saan hindi ito nadaanan ng maliliit na sasakyan dahil sa above gutter deep na pagbaha sa gitna ng malakas na buhos ng ulan. Sa ginawang operasyon ng M M D A Flood Control Information Center, dumaloy at umagos lamang ang tubig baha ng kanilang maalis sa nakabarang basura sa drainage. Sa monitoring ng M M D A kahapon, umabot sa gutter deep ang pagbaha at di madaanan ng light vehicles ang EDSA Orense maging ang Reliance sa Makati at Mandaluyong. Habang may gutter deep na baha rin sa EDSA Santolan, Dario, White Plains at Balintawak na nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko. Una nang sinabi ni M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes na kahit gaano kaayos ang drainage system, kung ang publiko ay patuloy na magtatapon ng basura kung saan-saan ay talagang magdudulot ito ng pagbaha.
Kahit ano pong laki ng drainage, kung ang ating pong mga kababayan ay walang habas sa pagtapon ng basura kung saan-saan, lalong-lalo na po sa ating mga waterways, ay hindi po magiging sufficient itong ating drainage system at magko-cause po talaga ng flash flood.
Nitong nakaraan linggo, bumaha rin sa EDSA Camp Aguinaldo dahil naman sa drainage na barado ng mga bato. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.